Pumutok ang First Quarter Storm noong Enero twenty-six, nineteen seventy nang sinalakay ng mga pulis ang mga sampung libong demonstrador sa harap ng Kongreso nang natapos ang State of the Nation Address ni Marcos. Sa unang kwarto ng taong nineteen seventy, mula Enero hanggang Marso, bumalikwas ang mga kabataan at iba pang mamamayan para labanan ang mga anti-mamamayan, anti-nasyonal at antidemokratikong patakaran ng rehimeng Marcos at Estados Unidos. Sa bawat linggo, fifty thousand hanggang one hundred thousand ang nagtitipon sa iba't ibang assembly point sa National Capital Region, sa Bonifacio Monument, sa Caloocan, Tondo, Quezon City, Sampaloc, Pasay, Pasig, Makati at iba pang lugar. Nagmamartsa ang mga demonstrador at dumadagsa sila sa converging point. Daan-daang libong mamamayan sa dinadaanan ng mga martsa ang nagbibigay suporta uh, sa mga demonstrador. Madalas na dumagsa ang mga nagmamartsa sa Plaza Miranda at pagkatapos tumutuloy sa harap ng Kongreso, ng Malacanang o Embahada ng Estados Unidos. Ang Kabataang Makabayan ang tampok na namuno sa kabataan. Kahit na gumagamit ng dahas ang rehimen para guluhin at supilin ang mga martsa at rally, lalong lumalakas ang kilos masa at ang propaganda sa pambansang saklaw at sa mga lokalidad.